Uy, bakit nga ako? Ba't ako yung nagustuhan mo?
Bakit naman hindi?
Sus! Kung hindi ako nagparetoke, hindi mo ako magugustuhan.
Kahit naman hindi nagbago yung itsura mo, Gigi, marami ka pa rin lovable qualities.
We, hindi nga.
Oo.
Kagaya ng ano, sige.
Okay, sige. First off, mabait at mapagmahal kang anak. Kaya lang,
Kaya lang ano? Ano?
kaya lang naging pasaway ka, naging obsessed ka kay Jared. No?
Obsessed talaga? Hindi ba pwedeng tanga lang? Pero nauntog naman na ako, kaya nga ako gumaganti.
Uh, oo nga, oo nga naman. You redeem yourself. Oo naman, totoo naman. Kahanga-hanga nga yung will, determination, at focus mo para ma-achieve itong mga goal mo eh.
Talaga. So ano pa yung mga lovable qualities ko? Dali na.
So gusto na lang malaman lahat, ha?
Oo.
Okay, sige. Uh, mabuti kang kaibigan. Uh, mabuti kang boss sa mga employees mo. Basta, nakikita ko naman mabuti kang tao eh. Which means you have a good heart. No? Honestly, para sa akin, that's what makes you beautiful.
Diba nga sabi ko sa'yo, after Jared, magpapahinga muna yung puso ko. Kasi hindi pa naman ako tapos sa mission ko sa Elite Squad eh. Kaya, chillax-chillax lang muna tayo. Ay, naku.
Hindi naman ako nagmamadali eh. Uh, basta nandito lang ako. Tutulungan kita sa mga plano mo.
Salamat.
Oh, Bessie, salamat talaga sa Diyos at ligtas kayo. Tsaka buti na lang talaga kasama mo si Attorney Sungit.
Ako, Bessie, buti pa sinabi mo yan. Kung hindi talaga, baka patay na ako ngayon. Kundi dahil sa kanya, wala na ako. Utang na loob ko nga sa kanya buhay ko ngayon.
Hmm, teka. Mukhang lumalambot ka na kay Attorney Sungit, ah. Tama ba yung naririnig ko? So ano, bibigyan mo na siya ng chance yan sa puso mo. Lalo na ngayon na wala na kayo nung manloloko Jared na yun.
Bessie, napag-usapan na namin ni Eric yung tungkol dyan. Pero yung totoo, natouch talaga ako kasi hindi niya ako iniwan. Napahamak siya dahil sa akin. Grabe, pinatunayan niya kung gaano niya talaga ako kamahal.
Teka, Bessie. Oh. Eh, alam ko na yung mga tinutumbok ng ganyang linyahan eh. May malaking pero nakasunod yan. Pustahan tayo. Kilala kaya kita?
Oo nga, sincere si Eric sa pagmamahal niya sa akin.
Hmm.
Pero Bessie, hindi ko kayang suklian yung pagmamahal na yun ngayon.
Magmamahal lang ulit ako pag naghilom na yung puso ko na winasak ng hayop na Jared na yan.
Tama ka nga. Oh, eh di ikaw na ang long hair. Hmm? Sarap mong kalbuhin eh. Hmm, salak. Mm.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.